I F M News Lucena.
Panukalang drug test sa mga opisyal, labag daw sa batas.
I F M News Lucena.
Nanindigan si Palace Press Officer Claire Castro na labag sa batas o unconstitutional ang panukala ni Senator Robinhood Padilla na obligahing uh, magpa-drug test taon-taon ng lahat ng halal at itinalagang opisyal ng gobyerno. Ayon kay Castro, batay sa desisyon ng Korte Suprema sa kasong Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board, ang uh, pinapayagang mandatory drug testing ay dapat random at walang partikular na hinihintay. Dagdag pa niya, labag sa karapatan sa privacy ang uh, sapilitan drug testing para sa lahat at hindi ito katanggap-tanggap sa ilalim ng umiiral na batas. Ito ay tugon sa payo ni Attorney Rodolph uh, Philip Jurado, Chief of Staff ni Padilla, na basahin muli ni Castro ang nabanggit na kaso at ang Senate Bill number twelve hundred. Giit ni Jurado, dapat hayaang pagdebatihan ng Senado ang panukala bilang parte ng kanilang mandato. Ani ni Castro, nasa senador pa rin ang huling desisyon. Ngunit tungkulin ng palasyo na ipaliwanag ang legal na batayan at limitasyon ng naturang panukala.
I F M News Lucena.